market. Saan si ate? Saan si ate. ate? Te? Sabi te? te? Dito lang, balik. May mingming dyan. golding nga, Mamaya na, oh, na magsumbrero, tito tayo alis. ah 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 Asana, asana, ada. Ha Get your ano sombrero Get your sombrero lagi. Get your hat. Yeah. Wow, wagaling na magsuot. Ah. Good job na yan ah. Oh. Big boy ka na? Big boy ka na? Set. Set, big boy ka na? Sagot. Big boy ka na? Lo, lo, lo. Get mo. Big boy ka na ba? Akin yan. Set, eh. Oh, don't get that, ha? Lagi di itu? Git Big boy ka na ba? Sagot. Big boy ka na? Sagot. Big boy ka na ba? Said, I'm asking. Big boy ka na ba? Opo, say opo. Sedih, sedih, berapa? Here I am. Here I am. How do you do? Mama. Mama, mama, where are you? Here I am. Here I am. How do you do? Ate. Ate. Ate, Ate where are you? Here I am. Here I am. How do you do? Ma? Sino pa? Ma? Kuya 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 Where are you? Here I am Here I am How do you do? Sino pa? Sino? Sino pa? Tapos na si kuya Mama Tapos na ako eh Sino pa? Papa, papa, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Sino pa? Papa. Finish na eh. Sino pa? Stand up. Stand up. Ay, mababagsak. Sino love ni Zed-Zed. Me. Sino love ni Mama? Na. Wala. Wala? <laughs> Sino love ni Mama? Sino love ni Mama? Saan ka punta? Hindi ka rito. May tanong ako sa'yo. Ah. Sino love ni Mama? Mama. Sinulad ni mama. Sed. Ay, naku. Hindi naman sumasagot sa si Sed. Sed. Dali na. Sagot ka na. Sed. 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 Push. Push my love. Say me. Sinulad ni mama. Tayo ka.